Naranasan mo sa bading?
Merong like bad experience ba or kahit ano?
Kahit na ano, bad or good man lang, umano.
May nambetchin kasi sa'kin one time, eh, oo.
Ng betchin?
Ng betchin?
Parang aso naman yung dating.
Oo, parang gano'n.
Para
Hindi ako sure kung betchin yung
Yung may
bakit ano
ginamit or oo, pero, eh, buti lang
pinatulog ka, parang gano'n.
sa pagkain ba nilagay yung betchin or sa inumin?
hindi sa ano, sa alak, sa drinks,
Sa drinks,
Mas sumarap ba?
oo.
Ano naging
Naglasang betchin.
Nag-iba yung
reaction mo?
Nakatulog ka?
nung medyo nag-aano na ako, hindi naman hindi ko ano, eh, hindi ko inubos, eh, naramdaman ko siya kaagad tumama sa
Ah, dizzy-dizzy ka gano'n.
Lasa or tumama?
yung lasa nag-iba. Alam ko na nung nag-iba yung lasa sabi ko parang may something.
And then, nag-take advantage siya.
Hindi, ang nangyari is buti na lang may kasama ako dun, birthday kasi ng kaibigan ko yun. Yung sinasabi ko na nga na parang may nilagay dun sa ano ko, na nakakausap pa nila ako nun. Yung ginawa nila hinatid na lang ako.
Pero yung gay na yon, maiksi ba yung hair nun?
Yung
Medyo white na?
<laughs> Hindi ko na <laughs>
Parang ganun ba? Medyo petite ba siya, payat? Ganun ba yung dating?
Sabihin mo nga.
Grabe, hindi naman.
Natatandaan mo ba ako?
Ah, <laughs>
<laughs>
May gano'n.
so,
Hindi naman.
Uy, teka muna. So, nag-DC ka?
Mm.
oo.
Hindi, kaya natin sinasabi yan kasi Dondon, para paalala lang natin na yung mga may mga ganun talaga sa mga babae.
Mm.
Oo, meron talaga.
Mm.
Mag-ingat kayo lalo sa mga babae kasi ang mga babae helpless. Ang lalaki pwede pa eh, di ba?
Oo. Mm.
Hindi, tsaka ang mga bading, hindi nyo naman kailangan gawin yun. Diyos ko, ba't nyo kailangan hiluhin yung lalaki para makuha nyo, di ba?
At ba
Parang, hindi, sa totoo lang, ang pangit-pangit naman ng ganon, bakit gugustuhin mo bang matikman ng isang
Oo, latag ka agad ng datong, ganon.
And
tao na sapilitan?
ang ano nga nun, is parang hindi rin ako kasi tatlo sila na kaharap ko dun sa table na yun.
Hindi mo alam kung sino.
Oo, dalawang babae, isang ano, eh, sila yung usap ng usap, bulungan ng
Ah, siya.
Ah, so pinagplanuhan din.
bulungan. So, hindi ko alam kung silang tatlo ba or yung ano lang or
Eh, baka naman hindi yung bading, baka magti-threesome sila sa'yo.
Babae.
ewan ko.
Eh, kung yung dalawang babae lang at binetchin ka, okay lang.
Hindi pa rin okey yun, betchin.
Ah, oo.
Pwede naman pag-usapan.
Ah, o pag
Correct, tama yun.
Tsaka tulog ka nun 'pag betchin, di ba?
So,
Oo.